Mateo Kabanata twenty-seven. Mateo twenty-seven, ang Biblia, unay five, buong kabanata. Uno at nang magbubukang liwayway na, ay nangagkayap ang lahat ng mga pangulong saserdote at ang matatanda ng bayan laban kay Jesus upang siya'y ipapatay. Daverdieu at nang siya'y kanilang gapusin ay dinala nilang ipinaubaya kay Pilato na gobernador. Tres. Nang magkagayon, nang makita ni Judas na nagkanulo sa kanya, na siya'y hinatulan ay nagbalik siya ng tatlumpung putol na pilak sa mga pangulong saserdote at sa matatanda, aska, na sinasabi, "Nagkasala ako na aking ipinagkanulo ang dugong walang sala." Datapuwat sinabi nila, "Ano sa amin, ikaw ang bahala niyan." Hupasa at kaniyang inihagis ang mga putol na pilak sa templo at umalis, at siya'y yumaon at nagbigti, Saks. At kinuha ng mga pangulong saserdote ang mga putol na pilak at sinabi, "Hindi matuwid na ilagay ito sa kaban ng handog, yamang dugo ang halaga." Seven at pagkasangguni nila ay binili nila ng mga ito ang bukid ng magpapalayok upang kalagyan ng mga taga-ibang lupa. Opat kaya't tinawag ang bukid na yaon, ang bukid ng dugo, hanggang sa araw na ito. No one. Nang magkagayon ay naganap ang sinalita sa pamamagitan ng propeta Jeremias na nagsasabi, "At kanilang kinuha ang tatlumpung putol na pilak, ang halaga niyaong pinahalagahan ng mga anak ni Israel. Ten at kanilang ibinigay sa bukid ng magpapalayok, gaya ng iniutos sa akin ng Panginoon." eleven. Si Jesus nga ay nakatindig sa harap ng gobernador at itinanong siya ng gobernador na sinasabi, "Ikaw baga ang hari ng mga Hudyo?" At sinabi ni Jesus sa kaniya, "Ikaw ang nagsabi." twelve. At nang siya'y isakdal ng mga pangulong saserdote at ng mga matanda, ay hindi siya sumagot ng anuman. thirteen. Nang magkagayon sinabi sa kaniya ni Pilato, "Hindi mo baga naririnig kung gaano ang kanilang mga sakdal laban sa iyo?" fourteen. At hindi siya sumagot sa kaniya kahit isang salita, ano pat katakataka ang gobernador na lubha. fifteen Sa kapistahan nga ang gobernador ay karaniwang nagpapawalan ng isang bilanggo na ibig ng bayan. sixteen At noon ay may isang bantog na bilanggo na ang pangalay Barabas. seventeen. Kaya't nang sila'y nangagkatipon, sinabi sa kanila ni Pilato, "Sino ang ibig ninyo na aking pawalan sa inyo? Si Barabas o si Jesus na tinatawag na Kristo?" eighteen Sapagkat nalalaman niyang dahil sa inggit ay ibinigay siya sa kaniya.
nineteen. At samantalang siya'y nakaupo sa hukuman, ay nagsugo sa kaniya ang kaniyang asawa na nagsasabi, "Huwag kang magkaroon ng anuman sa taong matuwid na iyan, sapagkat ako'y maraming milagrong tiniis ngayon sa panaginip dahil sa kaniya." twenty Ngunit inudyukan ng mga pangulong saserdote at ng mga matanda ang bayan na hingin si Barabas at ipapatay si Jesus. twenty-one. At muling sumagot ang gobernador, "Sino baga sa dalawa ang ibig ninyo na aking pawalan sa inyo?" At sinabi nila, "Si Barabas." twenty-two. Sinabi sa kanila ni Pilato, "Ano nga ang gagawin ko kay Jesus na tinatawag na Kristo?" Silang lahat ay nagsabi, "Siya'y ipako sa krus." twenty-three. At sinabi niya, "Bakit? Anong kasamaan ang ginawa niya?" Datapuwat sila'y lalo pang nagsisigaw na nagsasabi, "Siya'y ipako sa krus." Apati art. Nang makita nga ni Pilato na wala siyang magagawang anuman, kundi bagkus nagkakagulo, ay nagdala siya ng tubig at naghugas ng kaniyang mga kamay sa harap ng bayan na sinasabi, "Wala akong sala sa dugo ng matuwid na ito, kayo ang bahala niyan." Top five. At sumagot ang buong bayan at sinabi, "Mapasa amin ang kaniyang dugo at sa aming mga anak." Abaumba six. Nang magkagayon ay ipinawalan niya sa kanila si Barabas. Datapuwat si Jesus ay kaniyang ipinahagupit at ibinigay siya upang ipako sa krus. twenty-seven Nang magkagayon dinala ng mga kawal ng gobernador si Jesus sa hukbo at tinipon sa kanya ang buong pulutong. twenty-eight At siya'y hinubaran nila at sinuutan ng isang balabal na mapula. twenty-nine. At silang naghulma ng isang putong na mga tinik ay ipinutong sa kaniyang ulo, at inilagay ang isang tambong-tambo sa kaniyang kanang kamay. At palibhasay nagsiluhod sa harap niya ay kanilang kinuha siya na nagsasabi, "Magalak ka, hari ng mga Hudyo!" thirty At siya'y kanilang niluraan at kanilang kinuha ang tambong-tumbo at sinaktan siya sa ulo. thirty-one. At nang siya'y kanilang maisatawa na, ay inalis nila sa kaniya ang balabal at isinuot sa kaniya ang kaniyang sariling damit, at siya'y inihatid upang ipako sa krus. thirty-two. At paglabas nila ay nasumpungan nila ang isang taong taga-Sirin na ang pangalay Simon. Siya'y pinilit upang pasanin ang kaniyang krus. twenty-three. At pagdating nila sa dakong tinatawag na Golgota, na kung sabihin ay dakong ulo, thirty-four.
Ay binigyan nila siya ng alak na may kahalong abdong mapait upang inumin, at nang matikman niya ay ayaw siyang inumin. thirty-five. At nang siya'y maipako na sa krus, ay kanilang pinaghati-hatian ang kaniyang damit, sapagkat nang babalata at kanilang pinagsapalaran. thirty-six. At sila'y naupo at minanmanan siya roon. thirty-seven. At isinulat nila sa itaas ng kaniyang ulo ang kaniyang sala, ito'y si Jesus na hari ng mga Hudyo. thirty-eight. Nang magkagayon ay ipinasamak na kasama niya ang dalawang tulisan, isa sa kanan at isa sa kaliwa. thirty-nine. At silang nangagdaraan ay nagsisialipusta sa kaniya na iginagalaw ang kanilang mga ulo, karsem at sinasabi, ikaw na sumisira ng templo at muling nagtatayo niyaon sa tatlong araw, iligtas mo ang iyong sarili. Kung ikaw ay anak ng Diyos, ay manuron ka mula sa krus. Warte on. Gayon din naman ang mga pangulong saserdote na pati ng mga eskriba at matatanda na nangungutya ay nangagsasabi, forty-two Nagligtas siya sa mga iba, hindi makaligtas ang kaniyang sarili. Siya ang hari ng Israel, manuron siya ngayon sa krus, at kami maniniwala sa kaniya. forty-three Siya ay tumitiwala sa Diyos. Iligtas siya ngayon ng Diyos kung ibig niya, sapagkat sinabi niya, ako'y anak ng Diyos. forty-four. Ang mga tulisan namang kasamang ipinako sa kaniya ay nagsipanumbat din sa kaniya. forty-five. Buhat nga sa oras na ika-anim ay nagdilim ang buong lupain hanggang sa oras na ikasiyam. forty-six. At nang malapit ng oras na ikasiyam, ay sumigaw si Jesus ng malakas na tinig na sinasabi, Eli, Eli, lama sabachthani? Sa makatuwid bagay, Diyos ko, Diyos ko, bakit mo ako pinabayaan? forty-seven. At ang ilan sa nangaroon, pagkarinig nito ay nagsipagsabi, tinatawag niya si Elias. forty-eight. At pagdakay tumakbo ang isa sa kanila, at kumuha ng isang espongha at pinuno ng suka, at inilagay sa isang tambo, at siya'y pinainom. forty-nine. Ngunit sinabi ng iba, pabayaan. Tingnan natin kung paririto si Elias upang iligtas siya. A O. At si Jesus ay sumigaw na muli ng malakas na tinig, at nalagot ang kaniyang hininga. Fifteen. At narito ang tabing ng templo ay napunit sa gitna mula itaas hanggang sa ibaba. At ang lupa ay nayanig, at ang mga bato ay nangagkabiyak. fifty-two. At nangabuksan ang mga libingan, at marami sa mga katawan ng mga banal na nangatulo ay nangagsibangon. fifty-three.
At paglabas sa mga libingan pagkatapos ng kaniyang pagkabuhay na maguli, ay nagsipasok sila sa bayang banal at nangakita sa marami. fifty-four. Ang centurion nga at ang nangagbabantay na kasama niya kay Jesus, nang makita ang lindol at ang mga nangyari, ay nangatakot na mainam, na nangagsasabi, tunay na ito ang anak ng Diyos. fifty-five. At maraming babaeng nandoon na nagsisitanaw buhat sa malayo, na nagsisunod kay Jesus buhat sa Galilea, na naglilingkod sa kaniya. Simpuntex, na sa mga ito'y si Maria Magdalena at si Mariang ina ni Santiago at ni Jose at ang ina ng mga anak ni Zebedeo. fifty-seven. At nang mahapon na, may dumating na isang taong mayaman mula sa Arimatea na nagngangalang Jose, na siya ring naging alagad ni Jesus. Impat eight. Ito'y lumapit kay Pilato at hiningan ang katawan ni Jesus. Nang magkagayon ay ipinag-utos ni Pilato na ibigay sa kaniya. fifty-nine. At nang matanggap ni Jose ang katawan, ay binalot niya sa isang maayos na kayong lino, sixty, at inilagay sa kaniyang sariling bagong libingan na inukit niya sa bato. At iginulong ang isang malaking bato sa pintuan ng libingan at umalis. sixty-one. At nandoon si Maria Magdalena at ang isa pang Maria na nauupo sa tapat ng libingan. Away stidua. Ngunit kinabukasan, na siyang kinabukasan ng araw ng paghahanda, ay nagsipisa ng mga pangulong saserdote at ang mga Fariseyo sa harap ni Pilato, sixty-three, na nagsisipagsabi, Ginoo, naaalaala namin na sinabi ng magdarayang ito nang nabubuhay pa, pagkaraan ng tatlong araw ay magbabangon akong muli. Sixty Otter. Kaya't ipag-utos mong bantayan ang libingan hanggang sa ikatlong araw, baka sakaling dumating ang kaniyang mga alagad at nakawin siya, at sabihin sa bayan, siya'y nagbangon na tunay. At ang kahuli-hulihang kamaliang ito'y magiging lalong masama kaysa una. Tistipam, sinabi sa kanila ni Pilato, mayroon kayong bantay, yumaon kayo at bantayang ayon sa inyong nalalaman. Sisto as, kaya't nagsiparoon sila at kanilang binantayang mainam ang libingan na tinatakan ng bato at nilagyan ng bantay.